Magandang umaga, masaganang araw mga kabukid. Ngayon ay nandito ulit tayo sa ating poultry at ngayong araw na ito ay isasama ko kayo at i-update ko kayo tungkol sa kondisyon ng ating alagang manok o sisiw. Ito ay nasa 4 days na at mamaya magbibigay pa ako ng ilang impormasyon na maaaring makatulong sa inyo tungkol sa pag-aalaga ng sisiw. Mga kabukid, mag-update tayo sa kondisyon ng ating sisiw. Ito ay day 4 na at nakagawa na rin tayo ng video nito nung day 1 at kung saan nag-share tayo ng konting kaalaman at experience na maaari ninyong panoorin kung hindi nyo pa ito napapanood. So sa ngayon, alas 8 na umaga, maglalagay muna tayo ng konting feed sa ating mga feeder. Ang feeds na pinapakain natin sa ating mga sisiw ay chick booster pa rin. Ito ay bibigay natin hanggang day 14 ng ating mga sisiw. Ito naman yung ating feeds na ginagamit, Pro Pork ang brand, Chick Booster, Crumble, at umorder na rin tayo ng broiler starter. So maramihan kasi yung deliver sa atin at minsan na lang din sa isang linggo sila nagdi-deliver sa atin. Sa inumin naman ng ating sisiw, ito ay pinapainom muna namin ng gamot, prebensyon sa pagtatae. Siguraduhin lang natin na malinis ang ating waterer o galon. Linising maigi ang mga ito at hindi na natin ito kailangang sabunin. So gumagamit lang tayo dito ng malinis na tubig at scrub. So tanggalin lang natin yung mga dumi at mga madudulas na parts sa ating waterer.
Yung ginagamit natin, TMPS, yung T, TMPS, yung G, gentamicin. So, ito ay tig 100 grams, isang guhit o tig 100 grams. Pagsasamahin natin ito at pwede natin ilagay sa isang lalagyan, katulad nito, yung ginawa namin. So, ito ay pinaghalong TMPS at gentamicin. So, ito nga ay ginagamit para hindi magtae ang ating sisiw. Ito ay good for 1 week natin siyang papainumin. So, gano'n naman karami ang ating ilalagay. Itong galon natin, lalagyan natin to ng tubig, pupunuin. Syempre, dapat malinis na tubig. At ang tubig na gamit namin ay tubig balon kasi ito yung available ang tubig balon sa amin. And then, once na pinuno natin to, lalagyan na natin siya ng 2 kutsarita ng TMPS. So, ganito kami maglagay. Ayan, 2 kutsarita ng TMPS at gentamicin pinaghalo. Lagay natin to dito, 2 kutsarita. And then, pwede natin haluin ng bahagya at saka natin siya ipapainom na sa ating mga alagang sisiw. So, ganun lang kadali, kasimple. Good for 1 week TMPS at gentamicin, pinaghalo po. Dahil palaki na ng palaki ang ating sisiw, lumalakas na rin silang uminom at kumain. Huwag na huwag natin silang hahayaang maubusan ng inumin mga kabukid, maaaring magkasipon ang ating sisiw o manok, kaya dapat malimit natin itong binibisita. Mga kabukid, maging mapagmasid din tayo sa kilos ng ating sisiw, kung nilalamig ba sila, kung lagi silang nasa ilalim ng ating heater, nagsisiksikan, nagkukumpulan, o kaya naman ay tinatamad na silang kumain o kaya uminom dahil nga sila ay nilalamig, o kaya naman ay sobra ang init sa ating brooding area, yung tipong kalat-kalat sila, hinihingal at napapalakas ang inom ng kanilang tubig.
So, eto naman yung ating improvised heater mga kabukid at nagdagdag pa kami ng isa pa nito. Pansin kasi natin na kailangan pa nila ng additional na init dito sa ating brooding area. At mga kabukid, ito nga ay nilagyan natin ng dupong o malalaking putol ng sanga ng kahoy, pinabaga ito. At kapag nagbaga na, saka natin ito tatakpan ng ipa. At mga kabukid, kontrolin din natin yung usok mula dito dahil kapag hindi ito nakontrol, dumami yung usok, maaaring masuffocate naman yung ating mga sisiw. Tungkol naman sa dumi ng ating mga sisiw, mga kabukid, dapat ay observant din tayo dahil dito rin natin malalaman kung sila ay may sakit o nagtatae. Kapag medyo marami naman yung mga dumi dito sa kanilang sahig, mga kabukid, ito ay pwede nating buhusan ng ipa para manatiling tuyo yung kanilang higaan o yung kanilang sahig.
Maganda na tay?
Paminsan-minsan naman ay bahagya natin kinakalampag ang kulungan ng ating mga sisiw, pero bahagya lang, huwag masyadong malakas para hindi sila ma-stress. So ginagawa namin ito para ma-check natin kung may naipit, may namatay, para hindi sila masyadong magkumpulan, makakain, makainom. Ma-check natin yung kanilang itsura o kondisyon, kung may matamlay o kung anuman. So sa ngayon mga kabukid, ang kondisyon ng ating mga alagang sisiw ay okay naman. Good naman, kaya lang meron tayong 10 mortality. Pero hindi naman yan maiiwasan, lalo na kapag bagong dating ang ating mga sisiw, may iba dyan nai-stress o kaya naiipit sa biyahe pa lang. So ingatan lang natin nga na huwag ito magkasakit, magkasipon o magtae ang ating mga sisiw dahil kapag nagkataon, ganito ang nangyari, karaniwan bumabagal ang kanilang paglaki. So bukod sa gamot na hinahalo natin sa kanilang inumin at pagbibigay ng init sa kanila, importante na hindi rin tayo maghatid ng sakit tulad ng ginagawa namin, nagpapalit ng sapin sa paa kung kami ay papasok dito.
At kung may alaga naman kayong mga manok na malalaki na, importante na wag natin silang pagsasamahin ng kulungan, o kung meron man silang hiwalay na kulungan, dapat una nating inaasikaso ang kulungan ng sisiw, o kaya naman iba ang nag-aasikaso ng kulungan ng sisiw sa ating mas malalaking manok. So sa ganoong paraan, naiiwasan natin o mapiprevent natin na magdala tayo ng sakit dito sa ating mga sisiw. So sobrang sensitive kasi kapag sisiw ang ating inaalagaan. Mga kabukid, sa mga nagtatanong naman kung saan kami nakatira, kami ay located sa San Jose del Monte, Bulacan. Hindi po kami nagbebenta ng sisiw at kumukuha lang din kami ng sisiw sa mga iba't ibang ahente. So iba-ibang ahente po yung aming pinagkukuhaan, depende kung kanino available at saan medyo mura. May ibang ahente tayo na pagkunan mga kabukid, sa Minerva Hatchery sila kumukuha at meron din tayong tinanong na ahente, kaya lang hindi nila maibigay sa atin ang impormasyon kung saang hatchery dahil ito ay confidential daw. So pasensya na sa mga nagtatanong dahil hindi natin maibibigay ang eksaktong detalye kung saang hatchery tayo kumukuha ng sisiw.
Chiki! Harap ka dito, dali. Pakita lang natin. Thank you. Ayan. So, halos isa't kalahating guhit na siya. Say hi mga kabukid! Diyan ka lang, kukuhain kita.
Mga kabukid, tungkol naman sa classification ng sisiw, may tinatawag na Class A, Class B, yung iba naman commercial ang tawag. At syempre, mas mahal yung Class A dahil mas mabibigat ito o mas malalaki yung sisiw. Pero ayon sa aking tatay, itong mga Class A na sisiw na binibigay sa mga backyard farmers ay halos pinagpilian na rin sa mga hatchery dahil ang mga malalaking sisiw ay napupunta sa mga big farms o malalaking farms. Maaaring totoo ito na ito ay pinagpilian na lang, pero again, hindi tayo sigurado. Pero I think it makes sense kasi yun nga, syempre, ipaprioritize nila yung kanilang mga big clients. At ang mga big farms, 28 days pa lang nag-harvest na sila ng sisiw. Ito ay dahil din sa magandang kalidad ng kanilang sisiw. Pero mga kabukid, kahit na Class A naman itong binibigay sa atin na pinagpilian, okay din naman basta tamang alaga lang, tamang brooding, at dapat ay nabibigyan natin sila ng sapat na gamot, vitamins, at ingatan din natin na hindi magkasakit, magkasipon ang ating mga alagang sisiw o manok. At kung Class B naman ang ating kukuhain mga kabukid, expect na natin na medyo maliliit yung mga sisiw at medyo mas mataas yung magiging mortality natin kumpara sa Class A.
Pero again mga kabukid, ito ay base lamang sa aming experience tungkol sa pagbili ng Class A o Class B na sisiw. Hanggang dito na lang tayo mga kabukid, i-update ko uli kayo at magkita-kita uli tayo after 1 week, magbabakuna tayo ng ating alagang sisiw.
Tayo. Binabantayan mo to? Laki oh. <laughs>